What's up mga kaibigan, wala ba kayong mabiling uh, clutch cable sa inyong motor na saktong-sakto yung sukat dito, yung walang sobra mga kaibigan? So kapag ang motor nyo is uh, Motorstar, Rusi, Euro, uh, basta China Motors mga kaibigan is mahirap hanapan ng clutch cable. So mayroon tayong ginagawang diskarte. So ang binibili natin mga kaibigan pag Motorstar yung motor nyo, ang bibili nyo is ayan, pang T M X one five five yung ginagamit natin dito mga kaibigan. So mayroon tayong ginagawang adjustment. So hindi nyo na kailangan uh, maglagay-lagay ng kung ano-anong washer. Ganito lang gagawin nyo guys. So ituturo ko sa inyo. So ito yung clutch natin mga kaibigan. So makikita nyo wala siyang adjuster. Ganyan lang. O, tatanggalin natin yung lumang clutch kasi ah, nalagot na to. Okay guys, ganito yung normal na kabit ng uh, clutch. So nakaganito yung kanyang clutch arm. So tanggalin natin yung lumang clutch cable natin. Papalitan natin ng bago. So ganyan mga kaibigan yung normal. Tanggalin muna natin. Okay mga kaibigan, dahil uh, pang T M X one five five yung ating biniling clutch cable, eh, paniguradong mahaba to. So buksan natin. Okay mga kaibigan, ganito lang yung gagawin nyo. So na nasuot na natin yung cable dito. Nasuot na natin. So ito yung normal na kabit ng clutch cable. So ang gagawin natin, tanggalin natin to. Dahil mahaba tong cable, ang gagawin natin, babaliktarin natin yung clutch arm. So ito, ilalagay natin dito. Yan. Lagay natin dyan to. So sasabit natin to dito. So yung mga kaibigan, nakabit na natin. So ito yung magiging itsura niya pag binaliktad nyo yung arm. So andito siya nakasabit. Yan, pang T M X yung binili natin. O mahaba, walang, wala kasi tayong mabili na saktong-sakto dito sa Motorstar. So pang T M X na lang yung binili natin. Ang ginawa natin, binaliktad natin tong arm. Yan, tapos kakabit na natin doon. So yun guys, para maikabit nyo to, uh, lulu-, luluwagan nyo muna tong bolt dito, sasagad nyo dito sa dulo para lumawlaw siya. Yan. Tapos hilahin nyo lang tong cable. Yan, hilahin siya ganun.
Yan, hilahin nyo siyang ganyan guys. Kasya na yan. Okay. Then i-adjust nyo ulit tong ating adjuster ng cable. Yan, adjust nyo dito. Hmm. Okay na siya guys. So pag ginawa nyo yung, yung natural na settings nito, uh, clutch arm, mahaba yan guys. Mahaba siya dito. Kailangan nyo maglagay ng adjuster. Kahit maglagay kayo ng adjuster, mahaba pa rin. So ganun lang yung gagawin nyo guys. Yan, okay na siya. Hmm. So ganun lang yung gagawin nyo guys. Yan, okay na siya. So ganun lang yung gagawin nyo mga kaibigan. Napakadali lang na pinoproblema nyong cable. Ganun lang kadali. Ayan o. Okay mga kaibigan, dito na nagtatapos yung ating video. So mag-subscribe na kayo sa ating channel. Then hit nyo na po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin na ina-upload. Thank you.